Ayan, okay. Welcome back sa aking YouTube channel. Ito po si Infanta PH Vlog, ang inyong kaibigan, Infanta PH Vlog. Yan, okay mga kainfanta. Ako nga pala ay merong ginawang improvised silencer. Ito ay sarili ko lang version. Kailangan ko lang lagyan ng pampatahimik itong ating laruan di hangin. At ito ay handle ng flashlight. Pure aluminum. Makapal siya. Maliit lang. Napakaliit. Tapos ito yung ating mga gagamitin. Bali tatlong divider lang to. Tapos tong foam. Okay, simulan na natin mga kaibigan, ano? Huwag na natin patagalin pa. Okay. Hati lang natin tong foam. Ito ay Scotch Brite na mayroong nakadikit na foam. Sana mabawasan ng kahit pa paano. Dahil hindi siya pwede nang walang silencer dahil masyadong malakas ang kanyang ano. Ito nga pala yung ating kinonvert na sa hand pump. Yan, okay. Ito ang ating eskopeta. 10 years old na siya sa akin. Meron, nilagyan ko na ng gauge. Yan, okay. Ako na rin lang gumawa ng mga kagaya niyan, lagayan ng silencer, oh, kung makikita ninyo. Diba? Yung pinaka ano lang niya, fittings. Yan. Meron siyang tatlong ano. Tapos, yung sa silencer ko naman ginawa. Yan. Kita nyo dito. Akin nilagyan na ng epoxy. Tapos ito. Diba? Kaya paglagay dito. Yan. Yan siya. Okay. Swak na swak. Mga kainfanta. Yan, shoutout nga pala sa mga mahihilig dyan sa mga laruan di hangin. Happy hunting po. Yan, okay. Simulan na natin. Lagyan na natin. Ito na yung ating Scotch Brite. Okay, lagyan natin ito. Katingin lang natin. Tapos lagay natin dito, balutan natin. Yan, Scotch Brite. Yung pinaka-parang fiber niya. Okay. Hanggang saan siya.
Sana mabawasan yung ingay niya, ano?
Abangan nyo na lang po sa susunod na video ang pag-zero ng scope at saka yung pag-testing natin sa bagong gawa natin na silencer.
Pasok. Yan, okay. Pasok na siya mga kaibigan. Ngayon mga kaipanta, para malaman natin kung ito yung may sabit yung ating ginagawang silencer, ito ang technique dito na ginagawa ko. Tanggalin natin itong pinakaano niya, kasahan. Tanggalin natin ito, tapos sisilipin natin. Yan, tanggalin nyo lang ito. Tapos, ilagay nyo itong silencer. Saka nyo sipatin. Yan. Dahil ito, diretsuhan yan. Yan, sa madalit sabi, walang sabit ano, yung unang nilagay natin. Sunod natin yung ano, yung pangalawa. Hanggang sa makita natin kung may sabit o wala. Yan, ito pangalawa. Dikit natin. Okay, pasok natin yung pangalawa. Lagyan na natin yung pangalawa. Pangalawang divider. Medyo maliit siya. Okay. Tapos ngayon, sisilipin natin uli ano, kung may sabit yung pangalawang nilagay natin divider. Yan, okay mga kaipanta, wala naman sabit. Pag may nakita tayong sabit dyan, kailangan natin baguhin. Okay, pangalawa. Pangatlo, ito. Wala na siyang foam. Scotch Brite na lang. Pasok natin ito pinaka panghuli natin. Tapos susubukan na natin. Silipin muna natin pala kung may sabit o wala. Yan, higpit.
Tingnan natin kung may sabit ano. Yan mga kaipanta, wala akong nakikita sabit. Yan, okay, wala akong nakikita. Balik na natin. Wala akong nakitang sabit. Balik na natin to para ma-testing natin. Lagyan natin ng bala. Kargahan natin ng ano, mga 1,000 PSI. Okay. Alam natin muna ito. Linisin natin yung lens. Balik ka po. Ito, ginawa ko din lang. PVC lang to. Okay, mahigpit na siya. Okay, try natin mga kaipanta. Siyempre, lagay na rin natin ito. Ito dahil ito lagay ang kanyang kapartner. Magsisiro tayo ng ano, ng scope at saka testing natin yung bagong gawa nating silencer, no? Okay. Yan. Bagong gawa natin silencer. Tatlong division lang yan. Dito, dito, at saka yung last part. Okay. I-zero natin to. Yan. Ang karga nito ay 1,400 PSI. Pakita ko sa inyo. Tingnan natin kung ano, kung sa 1,400 ay tingnan natin kung maganda ang takbo ng bala, kung mabubulsay natin yung target natin. Ayan, okay. Tingnan natin kung saan yung pinaka accurate niya, kung 1,000 o 1,400 accurate yung bala. Okay. Dito na tayo magsisiro na merong ano, merong silencer. Okay. Tara. Doon na tayo sa shooting target natin. Okay.